Isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ilang beses ba daw magbigay o magturok ng parvo vaccine? Ang parvo vaccine po mga kaibigan, ito po ating itinuturok sa ating mga alagang inahing baboy para tayo po ay makaiwas sa parvo virus. Kasi yung parvo virus mga kaibigan, sinisira po niya yung placenta ng ating mga inahing baboy. Kaya pagdating ng panahon, habang lumalaki yung mga biik, sila po ay mamamatay. Kasi po yung placenta o nagsilbing tulay ng dugo mula sa mama, mama pig papunta po sa mga biik ay nasisira po siya ng virus. Kaya pag panganak po ng mga biik mga kaibigan, sila po ay parang daga o mga lusaw na biik. Ang pagturok po ng parvo vaccine mga kaibigan, ito po ay pwede po nating iturok dalawang linggo bago pakastahan ating mga inahing baboy. Kapag nanganak na po itong inahing baboy natin, pwede po tayong magturok twenty-three days pagkatapos manganak itong mga inahing baboy po mga kaibigan. And then, sa maintenance naman po ng parvo vaccine mga kaibigan, pwede po kayo magturok ng twice a year o every six months. Yan po yung mga pamamaraan kung kailan po kayo pwedeng magturok ng parvo vaccine sa yung mga inahing baboy po mga kaibigan.